Unang araw ngayon ni Kumiko sa paaralan na pagtatrabahoan niya bilang isang guro ng matematika. Kasabay niyang humarap sa principal si Miss Fujiyama na bagong guro rin doon. Kinwestiyon naman ni Mister Goro ang principal kung bakit ito tumanggap ng babaeng guro gayong ganoon umano ang mga estudyante nila. Mabilis na nakarating sa mga estudyante ang tungkol sa dalawang bagong guro na babae. Nabuhayan ang mga ito nang malaman na ang isa sa mga iyon ay malaki ang dinadalang monay. Dahil doon ay binigyan ni Mister Goro ng babala ang dalawa na manamit ng disente tulad ng damit pang-ehersisyo at sapatos na pantakbuhan kung nais ng mga ito na makaligtas, sapagkat puro lalaki ang nag-aaral doon. Pagkatapos makapagpalit ay pinapunta na ang dalawa sa silid-aralan para makapagpakilala. Pagbukas pa lang ni Kumiko ng pinto ay nakaabang na agad sa sahig ang mga estudyante sa pag-aakalang siya ang guro na may malaking monay. Natawa na lang si Kumiko at sinabing si Miss Fujiyama yun na nasa kabilang klase. Dahil doon ay nawalan ng gana ang mga estudyante at binastos si Kumiko pero pinigilan ni Shin ang mga iyon. Kahit walang nakikinig ay masayang itinuloy ni Kumiko ang pagpapakilala sa mga ito at pagkatapos ay binigyan niya ang bawat isa ng papel para isulat ang pangalan ng mga ito. Habang isinusulat naman niya sa pisara ang kanyang pangalan ay bigla siyang binato ng papel ng mga estudyante. Ang isa sa mga ito ay dumukot ng Jolan sa bulsa at ibinato sa guro. Nagawa yung iwasan at masalo nito, at nang mapansin na Jolan iyon ay natakot ito dahil delikado umano iyon pero nagtawanan pa ang mga pasaway na estudyante. Pagkatapos ng klase ay nagkamustahan ang dalawa tungkol sa mga estudyante nila, nang biglang salubungin si Kumiko ng kanyang aso na si Fuji. Napatingin ang aso sa mga estudyante na animoy naririnig ang usapan ng mga ito. Sinabi ni Shina sa tingin niya ay hindi si Kumiko kasing tanga tulad ng ipinapakita nito, bagay na hindi pinaniwalaan ng iba. Ang hindi alam ng kanyang mga magugulong estudyante, si Kumiko ay ang pansamantalang pinuno ng isang makapangyarihang Yakuza clan. Kaya niyang talunin kahit ang pinakamalalakas na gangster sa loob ng ilang segundo, ngunit kailangan niyang itago ang kanyang pambihirang lakas at impluwensyang kriminal upang mapanatili ang kanyang pangarap na trabaho. Pero laking gulat ng kanyang mga kasamahan nang malaman na binabastos lang ng mga estudyante ang pinuno nila. Dahil sa galit ay nais ng mga ito na sugurin ang mga estudyante para turuan ng leksyon, ngunit sinabi ni Kumiko na matatanggal siya sa trabaho kapag ginawa nila yon. Bigla ring dumating si Kumicho, lolo ni Kumiko, at pinigilan din nito ang mga iyon. Bilang pinuno ng Yakuza ay hinding-hindi matatakot si Kumiko sa mga estudyanteng high school. Kinagabihan ay dumalaw si Shinohara kina Kumiko at mapapansin na kinikilig ito sa binata, kaya naman niloko ito ng dalawa. Masayang pumasok si Kumiko sa loob ng bahay habang nakahandusay naman ang dalawa sa labas. Kinabukasan, habang naglalakad si Kumiko papunta sa silid-aralan ay nakita nito si Kumay na nakatulala sa pasilyo, pero nang makita siya nito ay tumakbo na agad ito palayo. Pagkapasok niya sa silid, ginawa na naman siya ng kabastusan ng kanyang mga estudyante, at nagpustahan pa ang mga iyon kung mawawala ba siya o iiyak.
Ngunit sa halip ay natuwa pa siya dahil mali ang spelling ng pangalan na nakasulat sa pisara. Pinagtawanan nila ni Miss Fujiyama ang litrato sa loob ng faculty nang biglang mapansin ni Fujiyama ang napadaan na si Sekiguchi. Tinanong nito kung ayos lang iyon pero hindi man lang sumagot si Sekiguchi. Dahil doon ay napabulong si Fujiyama kay Kumiko na sa tingin niya ay may bumugbog doon. Ayon sa isang guro, baka kagagawan umano iyon ni Kudo, ang estudyanteng napatalsik sa eskwelahan noong isang taon na hanggang ngayon ay pumupunta pa rin sa paaralan. Doon naisip ni Kumiko si Kumai na nakita niyang tulala sa pasilyo kaya agad na tumayo at umalis si Kumiko. Sa gilid ng gusali ay doon pinagtutulungan si Kumai ng mga kasamahan ni Kudo. Nagkunwari naman si Kumiko na nawalan siya ng balanse sa pagdadala ng mga bola at nagtungo sa kinaroroonan ng mga iyon. Agad siyang hinawakan ni Kudo kaya sinabi ni Kumai na umalis na siya doon pero muli siyang hinampas ng kasamahan ni Kudo. Nakarating kay Shin ang tungkol kay Kumai kaya agad itong kumilos para hanapin iyon. Samantala, dahil sa lakas ng hampas ay nawalan ng malay si Kumai kaya pilit itong ginising ni Kumiko. Nagulat ang tatlo sa ginawa ng guro kaya nagtaka ang mga iyon kung sino si Kumiko. Parehong sumugod ang kasamahan ni Kudo pero mabilis na bumagsak ang mga iyon sa pamamagitan ng suntok ng guro, at saka nito sinabi na mananagot sa kanya ang sino mang mananakit sa mga estudyante niya. Maya-maya pa ay natagpuan na ni Shin si Kumai. Nang magkamalay ay agad nitong tinanong kung ano nang nangyari sa guro. Ngunit, laking gulat ni Minomi nang makitang nakahandusay ang grupo ni Kudo at takang-taka kung sino ang may gawa niyon. Sinabi ni Shin na si Kumiko ang may gawa niyon, bagay na hindi mapaniwalaan ni Uchiyama, nang biglang lumitaw si Fuji. Sinabi ni Kumai na nakita niyang ipinagtanggol ng aso ang amo nito pero sa isip ni Shin ay walang aso na makakapagpatumba sa tatlong tao ng magkakapatong. Nang sumunod na araw ay hindi pa rin lubos maisip ni Shin kung ano nga ang nangyari sa tatlo kaya tinanong nito si Kumai. Pero dahil walang malay si Kumai ay hindi nito alam kung sino ang bumugbog kina Kudo. Gayunpaman para kina Uchiyama ay imposible pa rin na si Kumiko ang may gawa niyon. Biglang nagkaroon ng kaguluhan sa silid, bagay na ikinatuwa pa ni Minami kaya ipinag-utos nito sa isang kaklase na bantayan ang pinto dahil baka biglang dumating ang kanilang guro. Ngunit naroon naman na pala si Kumiko na dinidiktahan pa si Sonomura kung paano makipaglaban. Ngunit nang maglabas na ng patalim ang isa ay inawat na ni Kumiko ang mga iyon. Inaaral ni Shin ang bawat kilos ni Kumiko para malaman ang sekreto niyon kaya inutusan nito si Kumai na batukan yun habang hindi nakatingin para malaman kung maiiwasan ba ulit iyon ng guro tulad ng pag-iwas nito sa Jolen. Ngunit taliwas sa kanyang inaasahan ang nangyari kaya tumayo na si Shin para umalis. Pero dahil may evaluation class si Kumiko kinabukasan ay pinigilan nito ang dalawa. Bumalik naman si Shin pero may ipinabulong ito sa buong klase. Nakiusap si Kumiko na makisama ang mga ito dahil bukas ang pinakamahalagang araw niya bilang guro. Kinabukasan, habang nasa faculty pa lang ay pinaalalahanan ng vice principal sina Kumiko na ang isang pagkakamali umano ng mga ito ay maaaring makasira sa reputasyon ng paaralan.
Maya-maya pa ay pumunta na si Kumiko sa silid, ngunit pagkasilip pa lang ay tumakbo na agad ito sa principal at nakiusap na aliwin muna ang mga guro sa loob ng sampung minuto at saka tumakbo muli paalis. Lingid sa kanilang kaalaman na ikatutuwa pa ni Goro kung pamilya si Kumiko sa araw na ito. Nang makarating sa rooftop ay agad na sinabi ni Kumiko sa mga pasaway na estudyante na bumalik na sa silid-aralan. Pero dahil kay Shin lamang makikinig ang mga iyon ay iyon ang kinausap niya. Pumayag naman si Shin pero may kapalit na kondisyon. Dahil naniniwala ito na si Kumiko ang nagpabagsak sa grupo ni Kudo ay naghamon ito ng one-on-one. Alang-alang sa karera niya bilang guro ay pumayag si Kumiko sa gusto ni Shin. Sinamahan na ng vice principal ang mga guro papunta sa silid pero laking gulat nito nang makitang maayos ang klase ni Kumiko. Ibig sabihin ay palpak siya sa kanyang plano na mapatalsik si Kumiko sa paaralan. Nang matapos ang evaluation class ay nakahinga na ng malalim si Kumiko pero naalala niya ang ipinangako niyang laban kay Shin. Magre-research sana siya ng tungkol kay Shin pero ayon kay Iwamoto, matalinong estudyante si Shin pero nagbago mula nang gulpihin nito ang guro na isinugod pa sa ospital. Kasunod yun ang pakiusap naman ni Fujiyama na kumbinsihin ni Kumiko si Shin na sumali sa bubuoy nitong choir club. Habang nasa may tabing ilog ang tatlo kasama si Shin, naalala ng mga ito ang panahon na nanuntok si Shin ng guro. Nagawa iyon ni Shin dahil pinagbibintangan ng guro si Ishizuka na isang magnanakaw gayong nasa kabilang seksyon naman ang tunay na salarin. Dumating na doon si Kumiko para tumupad sa kanyang ipinangako. Lumapit si Shin kay Kumiko at hinila ang kwelyo nito, at sinabing ipakita sa kanya kung paano nito tinalo ang grupo ni Kudo. Gayunpaman, ipinaalala sa kanya ni Kumiko na hindi naman siya ganoong klase ng tao noon. Tinupad lang din umano ni Kumiko ang pangako na pupunta siya doon sa may ilog pero hindi para makipaglaban, kundi para imbitahan ito na sumali sa choir club. Dahil doon ay mas nainis si Shin kaya muli nitong hinila ang damit ng guro. Doon na sila nakita at sinita ng isang pulis bagay na ikinagulat ni Kumiko kaya agad itong tumakbo palayo. Bago pa maabutan ay tumakbo na rin ang apat. Kinagabihan ay agad na inasikaso ni Kumiko ang pagche-check ng mga test paper, ngunit galit na galit ito dahil hindi ng mga iyon sineryoso ang pagsasagot. Naputol lang ang galit ni Kumiko nang makatanggap ito ng tawag mula kay Yaso na humihingi ng tulong dahil sa panggugulo ng mga lalaki sa restaurant nito. Ipinagtatanggol na si Yaso ng kaibigan nito na si Sayuri, ngunit nang akma ng manghahampas ng bote ang lalaki ay hindi na nakakilos pa si Sayuri. Doon na dumating si Kumiko na agad na pinigilan ang kamay ng lalaki. Kasama rin ito sina Fuji at Tetsu kaya sa dalawa na ipinaubaya ni Kumiko ang mga lalaking walang modo. Labis na nagpasalamat si Sayuri, at bilang ganti ay ipinaghanda nito si Kumiko ng masasarap na pagkain at ng inumin.
Baguhan pa lang si Sayori sa restaurant at may isa itong anak na mag-isa niyang itinataguyod, kaya nagpapasalamat ito kay Yaso sa pagtanggap niyon sa kanya sa restaurant. Nagtaka si Kumiko dahil parang nakita niya na umano si Sayori noon pero para dito ay hindi naman ito namumukhaan si Kumiko. Nagpaalam na si Kumiko dahil may mga inaasikaso pa siya. Kinabukasan ay nagulat ang mga pasaway dahil mukhang galit na galit ang guro nila. Ibinalik ni Kumiko ang mga test paper na mga iyon dahil halos lahat ay bagsak. Tanging si Shin lang ang nakakuha ng mataas na score kaya para kay Kumiko ay kahihiyan iyon bilang advisor siya ng klase at sa subject pa niya bumagsak ang mga iyon. Dahil doon ay sinabi niya na ang lahat ng bumagsak ay kailangang kumuha ng makeup test sa susunod na buwan at para makapasa ay kailangan ng mga iyon na umattend ng panggabing klase. Mariing umalma si Minami at sinabing hindi naman nila kailangan ang matematika kahit sa lokal na trabaho. Ipinakita ni Kumiko ang test paper nito at sinabing walang tindahan o anuman ang tatanggap sa taong hindi man lang maalam sa simpleng addition at subtraction. Dahil doon ay sinabi ni Minami na kung ganon ay magiging gangster na lang siya. Mas lalong nagalit si Kumiko at sinabing huwag na huwag nitong iinsultuhin ang pagiging gangster, hanggang sa nadala na siya ng kanyang emosyon at kung ano-ano na ang nasabi kay Minami. Dahil doon ay agad na nagkunwari si Kumiko na biro lang iyon at nagmadali na ito sa pagbabalik ng mga test paper para makalabas na siya sa silid. Sa faculty ay ikinwento niya kina Fujiyama ang tungkol sa pagbibigay niya ng remedial class, ngunit kinontra siya ni Guro at sinabing wala pang nagtatagumpay sa mga nagbigay ng remedial class sa eskwelahang iyon. Kinahapunan ay wala ni isang estudyante ang natira sa silid-aralan pero naupo pa rin doon si Kumiko at naghintay ng mga darating para sa remedial class. Bagaman nakita siya ng grupo ni Shin ay hindi siya pinansin ng mga ito. Kinabukasan ay narinig ni Kumiko na may isang babae na nagtatanong kung saan ang silid-aralan niya. Nagtaka siya kung sino yung naghahanap sa kanya, at nang makita na si Sayori iyon ay agad niyang tinakpan ang bibig nito at itinakbo palayo bago pa siya matawag niyo na Ojo. Nakarating kay Kuma ang tungkol sa ginawa ni Kumiko sa ina nito, pero ang totoo ay magbabayad lang pala iyon ng tuition. Nakiusap si Kumiko na huwag banggitin doon ni Sayori ang tungkol sa pagkakakilala nito sa kanya, nang biglang dumating si Kuma at sinabing huwag saktan ni Kumiko ang kanyang ina dahil lang sa hindi nito pag-attend sa remedial class. Agad na tinuktukan ni Sayori ang kanyang anak at sinabing huwag umasta ng ganoon sa taong nagligtas sa buhay niya. Nagtaka si Kuma sa sinabi ng kanyang ina, habang nangingiwi naman ang mukha ni Kumiko dahil kasasabi niya lang dito na huwag isiwalat ang tungkol sa pagkakakilala sa kanya. Dahil doon ay agad na nagpalusot si Sayori para baguhin ang kwento niya at mas maging kapani-paniwala para kina Kuma. Pagkatapos nyon ay bumalik na muli si Kumiko sa silid-aralan para sa remedial class, ngunit tulad ng kahapon ay wala pa rin ang uma-attend doon. Habang nakakaramdam ng antok si Kumiko ay biglang dumating si Shin para lang tanungin kung umaasa pa rin ba siya na may a-attend. Sinabi ni Kumiko na nasabi niya na na may remedial class kaya magtitiis siya doon ng paghihintay, may umattend man o wala. Aalis na sana si Shin nang alukan niya muli ito na sumali sa choir club pero bigo na naman siya.
Kinagabihan, nang makauwi si Kuma ay napag-alitan at tinamaan ito sa kanyang ina dahil pilit nitong inalam ang tungkol sa remedial class nila sa guro na si Kumiko. Kaya naman kinabukasan ay pinagtawanan si Kuma ng kanyang mga kamag-aral. Mabilis na lumipas ang oras at nang pauwi na sana ang grupo ay napahinto si Kuma at sinabing kailangan niyang umattend sa remedial class. Hindi dahil sa natatakot siya sa kanyang ina kundi dahil sa sinasabing iniligtas nga ni Kumiko ang nanay niya. Naglakad pabalik si Kuma kaya naengganyo si Noda na sumama na rin dahil dalawang araw nang naghihintay sa wala ang kanilang guro. Dahil doon ay napilitan na rin si Minami, at naiwan ang pasado na si Shin at ang pasang-awa na si Uchiyama. Sabay-sabay silang nagtungo sa silid-aralan, bagay na ipinagtaka ni Kumiko sa halip na matuwa. Gayunpaman, nanggalaiti lang muli si Kumiko nang makita na hindi na naman sineryoso ng mga iyon ang kanyang ini-exam. Samantala, habang naglalakad-lakad sa labas sina Minoru at Fuji ay bigla na lang ang mga itong pinara at hinuli ng pulis sa pag-aakalang sila ang salarin sa pagnanakaw. Kumakain na si Kumiko nang malaman ang tungkol doon pero agad itong kumilos para iuwi ang dalawa. Palabas pa lang ang tatlo ay sinabi na ni Kyo na napiyansahan na ni Shinohara si Minoru. Dahil crush ni Kumiko si Shinohara ay pakyut itong nagpasalamat dito. Dahil doon ay inasar na naman siya ng dalawa kaya tinamaan na naman sa kanya ang mga iyon. Kinabukasan ay naiinis si Fujiyama sa dami ng poster na nakakapit sa pader ng eskwelahan, sapagkat parang pinalalabas umano na nasa paaralan nila ang magnanakaw. Ayon sa isang guro, sunod-sunod na krimen ang nangyayari at napansin nito na puro matatanda ang biktima. Sumabat ang kontrabidang vice principal na animoy pinupunto na estudyante nga nila ang salarin kaya sinabi ni Kumiko na wala naman silang ebidensya. Maya-maya pa ay may biglang dumating na detective dahil isa umano sa mga biktima ay kasalukuyang nasa ospital pa rin at kritikal ang kondisyon. Ngayon ay sasailalim sa investigasyon ang paaralan nila para mahuli ang sospek. Pagkaalis ng principal ay kanya-kanyang pagtatanggol ang tatlong guro na wala umano sa mga estudyante nila ang makakagawa na manakit ng matanda. Naglakad na pabalik sa silid-aralan si Kumiko, at pagbukas ng pinto ay laking gulat niya nang makitang may hawak na pitaka si Noda at marami iyong laman na pera. Agad niya iyong sinugod at kinaladkad para paaminin kung saan ito nakuha ang pitaka. Pero ayon kay Noda ay sa ate niya iyon kaya napahiya si Kumiko sa kanyang mga estudyante at sinabing hindi naman niya pinagbibintangan ang mga ito. Aminado sina Minami na nasasaktan sila sa paratang ng iba na sila umano ang sospek gayong hindi naman nila kayang manakit ng matanda, kaya humingi ng paumanhin si Kumiko. Sa rooftop, nag-usap-usap ang apat tungkol sa pagbibintang ng mga tao sa kanila, kaya nakaisip ng paraan si Minami. Kinagabihan ay kumilos na sila pero habang naghihintay sina Noda at Minami sa isang eskinita ay bigla silang nakita ng mga pulis at hinuli dahil kahawig ng kasuotan ni Noda ang sospek na nasa litrato. Agad na humingi si Uchiyama ng tulong sa kanilang guro at sinabi ang katotohanan na susubukan lang naman sana nilang hulihin ang tunay na sospek para matigil na ang pagbibintang sa kanila. Tinulungan ni Kumiko ang dalawa sa pakikipag-usap sa nangangasiwa para mapalaya ang dalawa, at sa huli ay nagtagumpay naman sila.
Dumating doon si Mister Guro kaya sinabi ni Kumiko na nagkaroon lang ng hindi pagkakaunawaan. Gayunpaman, hindi ito naniwala at sinabing kailangan nilang magsagawa ng pagpupulong tungkol sa insidente upang ma-expel ang mga iyon. Nainis si Kumiko sa matanda at tinanong kung anong gagawin ng vice principal kung mapatunayan na mali ito. Sa kabila ng kaba ng principal ay nanindigan pa rin ito at sinabing kay Kumiko babagsak ang responsibilidad na iyon oras na mapatunayan. Dahil doon ay sinabi ni Kumiko sa apat na gagawa siya ng paraan para mapatunayan na inosente sila. Pumunta si Kumiko sa restaurant ni Yasuo para humingi ng pabor habang naghihintay naman ang apat sa labas. Nagulat ang mga ito nang bumalik si Kumiko na kulay blondina na ang buhok. Nanghiram din ito ng mamahaling bag para magmukha siyang mayaman. Natawa na lang si Shin at sinabing ituloy na nila ang plano. Naglakad na si Kumiko habang nagtago naman ang apat nang biglang dumating si Kuma na may dalang pagkain. Dahil doon ay nawala na sa paningin nila si Kumiko pero dahil gutom na ay sinabi ni Minami na kumain muna sila dahil wala rin naman umanong magtatangkang lumapit sa babaeng tulad ni Kumiko. Patuloy lang sa paglalakad si Kumiko nang bigla siyang tawaging Kathy ng isang matanda. Hindi niya iyon pinansin at nagpatuloy lang sa paglalakad nang bigla siyang makarinig ng sigaw. Agad na tumakbo si Kumiko papunta sa pinanggalingan ng sigaw ng babae at saka hinabol ang magnanakaw. Sa tulong ni Fuji ay nahuli ni Kumiko ang salarin. Habang hawak ang mga kamay ng lalaki ay sumigaw ng malakas si Kumiko hanggang sa narinig iyon ng lima kaya agad na kumilos ang mga ito. Sa wakas ay nahuli na ang kriminal at malinaw na hindi iyon pumapasok sa kanilang paaralan. Naiyak sa tuwa ang principal dahil nalinis na ang pangalan ng kanilang eskwelahan, habang inis na inis naman si Guro. Kumalat din sa paaralan ang balita na sina Uchiyama ang nakahuli sa sospek at iniligtas ng mga iyon si Kumiko.